Hello everyone! Good morning! Ayan, mahina ang aking energy ngayon dahil kagagaling ko lang sa party kagabi. Ayan, kung napapansin niyo, medyo naka makeup pa tayo. Inalis ko naman siya, kaya lang hindi lahat-lahat is natanggal. So, sobrang pagod ko na po talaga. So anyway, kumusta ang Pasko ninyo? Masaya ba? Nagkaubusan ba ng pera? Nagkaubusan ba ng handa? <laughs> Sana may natira pa para sa New Year, di ba? Dahil yung mga bata ng mga inaanak natin, mga kamag-anak natin na hindi nagpunta nung Pasko, I'm sure, New Year yan pupunta, di ba? So ako, dahil sa sobrang busy ko, sabi ko sa sarili ko, iipunin ko na lang lahat ng mga regalong natanggap ko, tapos isang bukasan na lang, para isang vlog na lang siya, isang content na lang siya. So ito kung nakikita ninyo is, box siya ng electric fan, dahil nanalo ako ng, ito nga napanalunan ko ito sa isang senior citizen group. Dahil si Ate Eden is binilhan ako ng ano, I mean, binentahan ako ng mga tickets. So, dalawang tickets lang ang kinuha ko pero nanalo ako. So, thank you, Ate Eden. Pero nagamit ko na. Box na lang yun nandito. So, unahin natin itong box na to. So, itong box na to ay galing kay Alexie Mae Brooks. Ito siya. Siya yung ating Miss Universe Iloilo 2024. And it happens to be na friend siya ng anak ko. So, ito yung gift niya sa akin. Actually, pasalubong niya ito. Galing siya ng Iloilo. Pero nakalagay dito is Bacolod's Bongbong's Delicacies. Yan. So, tingnan natin kung anong laman. So, meron siya. Ito, favorite ko to eh. Yan. Meron siyang pinasugbo. Ayan. Ang sarap to. And then, meron din siyang, ano bang tawag dito? Toasted muffins. Ayan po, toasted muffins. And then, meron siyang barquillos. Ayan. Tapos, merong classic butterscotch. Merong piyaya. Tama ba? Piyaya? Piyaya, tama. Na ube flavor. Isa pang piyaya na, ito yata yung original flavor nila.
And then, meron pa ditong bizcocho. Ayan. Thank you so much, Alexi. Napakabait na bata. Napakaganda pa. So, ito is galing from Bacolod. Na siguro kung bibili kayo ng isang box, ito talaga yung pinakang laman niya. Sari-sari na. Pero meron din siguro mga individual pack para doon sa mga hindi afford na bumili ng ganito. Dahil kung isang ganito nga naman ang bibili nyo para sa isang tao, wow, ang mahal na nun, di ba? Meron pa pala siyang isang gift sa akin. So, ito siya. Oh, alam na this. Thank you so much, Alexi. Ah, meron akong 2K. Ayan, from Alexi Brooks of Iloilo. Thank you so much. So, ito naman ay galing sa anak kong si Yesley. Ang laman nito ay mga chocolates. Maltesers. Thank you. Meron pa ditong Ferrero. Thank you so much. And Cadbury Dairy Milk Caramello Koala. Ayan, pambata. Ito, merong Honey Nougat Almond. Ayan. Tapos meron ditong M&M's Chocolate. Ayan. Meron pang Cadbury Dairy Milk Caramel Bites. At meron din ditong dalawang dark chocolate. So, ayan po. Pareho lang sila, caramelized hazelnut. So, dala niya to galing na ng Australia. So, pasalubong niya sa amin lahat. Pero yung iba is naipamigay ko na. So, itong mga nandito na lang is sa amin, for consumption na namin. At, wait, there's more. Hindi siya magpapatalo kay Alexi. Meron din siyang, tadang, sobre. Sabi niya, "Mami, ikaw na lang maghanap ng gusto mo dahil wala na akong time." Sabi niya ganun. So, meron siya dito. Ibinigay na 5,000. Thank you so much, Yesley. Love you. Ayan. So, hindi ko alam kung anong gagawin ko dito. Pero ang wishlist ko is makabili ng isang malaking ano. Anong tawag dito? Ensure. So, yung Ensure na yun, nasa 3,000 na yata. So, 2,000 na lang yung matitira. Pang maintenance ko na. Thank you! Ito naman ay galing sa isa kong anak, si Garnet, at doon sa kanyang husband, si Dave, si Teacher Dave, Sir Dave, thank you so much. At kaya pala itong anak ko, si Garnet, tanong siya ng tanong, sabi niya, "Mami, anong kulay pa ng pangsumba mo na wala ka?" Sabi ko, yellow na lang. Kaya pala siya nagtanong, eto na pala yung plano niya. So, tingnan natin.
Tadang! Kompleto na ang pansumba ko. Lahat ng kulay meron na ako. Wala lang sana lalabas na bagong kulay. <laughs> Ayan. Ah, thank you so much. Ang ganda niya. Kompleto na ako ng kulay. Dati-dati kasi pag sinabi nila ng, oh, motif natin bukas is yellow ha. Minsan hindi ako nakaka-attend kasi wala akong yellow. Ang arte. <laughs> Hindi, ma-attend naman ako. Kaya lang sabi ko, wala akong shoes. Kaya eto, binigay nila. Thank you so much, Dave and Garnet. Ito naman is galing kay Sandra. Thank you so much, Sandra. Ang ganda niya, oh. Hindi mo akalain. Akala mo chocolate yung nasa loob eh. Pero hindi mo akalain na isa pala siyang. Oh, ang ganda. Oh, diba? Parang siyang ano, salad bowl na may print siya ng pagka parang Arabic, ganun. Ang cute. Thank you, Sandra. Cute na yung box. Cute pa yung nagbigay. Sandra is ano, kasumba ko siya. Binigyan nga rin pala ako ng pamangkin ko ng ham. Kaya syempre wala na dito yung laman. Nandoon na sa loob ng freezer. So thank you so much, DICT Undersecretary Jeffrey Ian C. D. C means Cardano. And me is Emma Cardano Cabano. So yeah. My pamangkin Jeffrey, thank you so much. Yeah. So ito naman is galing doon sa aking exchange gift. Meron kaming ano, Apostolado Seniors Group Association. Apostolado Senior Group Association ba yun? So ito naman ay galing doon sa aking Apostolado Senior Association Group. Ayan. Bago pa lang ako doon, pero I'm so lucky dahil nakasama na ako sa kanilang Christmas event, ganun. So ito yung aking ito ang aking na-receive. Ano siya? 6 pieces na parang salad bowl din, na transparent. Ayan, parang crystal. Hindi ko na lang siya bubuksan. So, ayan siya. Ayan ang laman niya. Ayan. Pang salad talaga. Tapos, ito rin is galing sa member ng isang senior citizen group. Sa siyang bag. Thank you so much. Galing to. Kanino ba ito galing? Ah, galing nga pala ito kay Manay Auring Tenorio. Ayan. Thank you so much. Ito is galing din sa Apostolado Seniors Group. Napanalunan ko naman to sa, ano tawag doon? Best Zumba Attire nung araw na yun. Eto, galing dito sa Apostolados. Ang dami kasing palaro ng Apostolados. Nakakatuwa. Kaya marami akong nahakot. <laughs> So, eto naman siya. Pack tumbler. Ah, parang anuhan ng kape. Ayan. Tapos, pag mainit, ito, ano, dito mo siya hawakan. Ano siya yan? May leather siya na parang hawakan mo. Bakit dalawa? Ayun yung isa, oh. Siguro reserved to or nagkamali sila ng lagay. So parang ganyan, para hindi ka mainitan. Ayan. Tapos tatakpan mo na lang. So ayan, talagang pang senior eh na. So thank you so much sa aming leader, Jerry. Jerry Abito. Thank you. Ito naman po ay galing din sa mag-asawang si Rio at Alma. Actually, Alma is my Zumba mates. Ayan, ang cute niya, oh, isa calendar. Oh, pack, di ba? Although hindi na uso ang mga calendar ngayon kasi meron tayong mga cellphone, lahat, pati bata may mga cellphone na. Pero ang cute niya, oh, ang ganda. Thank you so much. At may kasama pa to, ah. Ito pa yung, diba? Thank you so much, Rio and Alma. Ang cute niya. Di ba? Kasyang-kasya to sa bag ko. So, thank you so much. Meron pa ako isang calendar. Galing naman to sa dun sa hardware na binibilan ko. In-check ang may-ari. So, dalawa na yung calendar ko. So, eto siya. Thank you. Ito naman is galing dun sa aking kasumba, si Adele. Thank you so much, Adele. Alam mo, Adele, napaka-thoughtful mo talaga. Last year, may binigay din siya sa akin. Ang kung natatandaan ko yung parang choker. Alam niyo kung ano yung mga hilig ko eh. So, thank you so much, Adele. Pero sana yung gift na binigay ko sa'yo is nagustuhan mo naman. Ah! Ano siya? Scarf. Ah, thank you, Adele. Napaka-sweet mo talagang tao. Hala, ang cute. Diba? Napansin niyo ba yung lahat ng mga natatanggap ko is parang pang senior na talaga. Ang ganda niya, oh. Diba? Parang ano, pag manonood ka ng sine, tapos ayaw mo mag-jacket, ayaw mo nang mag-sweater. So, ito na lang ang dalhin mo. Kasyang-kasya sa bag. Saka mo na lang ilabas pag nandun ka na sa sinehan. Saka sa mall, hindi ko na rin kaya yung matagalang nagmumolo kasi ang lamig ng, wow, di ba? Fashionista. Thank you so much, Adele.
Pati kulay, ang ganda, oh, green. Thank you. Alam niyo ba, meron kaming kasumba na meron siyang shop na ang shop niya is parang Fortaleza, ganun. Shout out sa Espanillo Basyador and Beauty Shop. So, kasumba ko siya, tapos binigyan niya kami ng mga pangkulay. O, di ba? Tapos sabi ko sa inyo, pang senior talaga. <laughs> Ito, oh, Bremont. Yan. Tatlo siya. Thank you so much, Bona and Papa Ray. Ayan, thank you so much. Tatlo yung binigay niya sa akin. So, hindi na ako maggagastos pa para magpakulay. So, eto na lang. Parang bibilan ko na lang siya ng, ano tawag doon? Yung pangtimpla dito. Neutralizer ba tawag doon? Oxidizer. Hindi ko alam. Basta may pang ano dito eh. May pang timpla. So, thank you so much, Bona. And, yun lang. Actually, meron pa akong mga natanggap eh. Mga spaghetti, mga bigas. Ay, wait lang. Meron pa akong isa. At meron pa rin pala akong natanggap na bigas. Ito. Siguro nasa 3 kilos to. From TGP Party List. Thank you so much. Congressman Bong Teves Jr. Ito po ay galing naman sa aming asosasyon. Yung pagtarabang namin. So, thank you so much. At hindi lang yan. Pack, o yan. From Congressman Bong Teves ng TGP Party List. So, tingnan natin ang laman. Binigyan niya ako ng Chene! Congressman Bong Teves, thank you so much. I love you. Merry Christmas and a Happy New Year. Ayan, marami na akong pambili ng maintenance. <laughs> So, ayan lang. Thank you so much sa inyong lahat. Sa lahat po ng nagbigay sa akin ng mga gift, mga cash, mga pagkain, mga kung ano-ano. Kompleto yata. Merong bigas, merong cash, merong pampaganda, may gamit sa bahay, may gamit na personal, tapos, may mga pagkain, chocolates, mga pasta, ganun. At saka yun nga yung galing sa Bacolod. Ano pa ba? Itong ham. Yan, pagkain. Mga chocolates. Mga yung galing sa Bacolod. So, ayan, ang dami. Lahat kompleto, may sapatos pa. Napaka-bless ko yata ngayong taon na to. So, Lord, thank you so much. At sana, pagpasok ng 2025 is lalong mas maging maganda ang buhay namin. Hindi lang namin, kundi lahat ng mga taong Pilipino, lahat ng mga mamamayang Pilipino na sana is wala nang masyadong away-away, lalo na sa politika. Pati sa Zumba may away-away din, pero nagkasosolve naman. Talagang ganun lang. Sa pamilya nga may away, di ba? How much more na ibang tao pa. So, thank you so much and God bless sa inyong lahat at Happy New Year! Bye!